Boss, ayun yung babaeng gusto ko. paglaki lai ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. Weh, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. It doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, tain mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit ko nga abutin kahit alam ko na. sikapin kung magbago kung ikay magiging akin at magiging sa atin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seseryosohin ka ni Densho mas bagay tayo doon totoo to -toto, wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka ang ring swak na swak ako ang bola Lolokohin ko lang niya marami yung ibang babae Sana sa puso mo mahal ako lang ang lalaki Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko Parang batang ama ako yata si anghelito Na no, diba? Alam mo ikaw lang ha? Okay na sana eh, kaso lang sablay pa rin Huh? Yabang nito, tignan lang natin Tuturuan kita kung paano magrapa. ha? Magbubola ka na naman Ano yung sinasabi mo sa lyrics mo? Magbabago, magbabago magbabago sa'yo, anyo? Palot ka ang papa, no? magpasagot ng babae. Sus! Ang dami mong sinasabi. Alam kong kaya mo lang pasagutin lalaki. Weh! bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa akin nagpasaya At nagbibigay sa akin nitong galak ko at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa akin sumama Huwag kang magpa -apekto. dun sa bata na uhugin Wala namang palasyo sa akin ka lang giginhawa Sa akin ka Ang tunay na pag-ibig sa akin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di kakayang lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa Daman ang kanta mo Puro pang bubola Wala namang kwenta Sus, ikaw nga ang bubola Wala namang pera Teka, bali yung lyrics mo For your information Tuloy na sa tono ah, Basta, magiging sakin siya Pag nagpalibli siya sa'yo Hulang pa yung naipon mo sa alkan siya Sakto yun Nagulog kaya ako kanina ng lima San ba kayo magdedate? Sa lugawan? Wag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa'kin, sa di siya sa'yo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sa'yo, maliit siya pang bata Huwag ka umepal pa, mapapasagot ko na siya Mag-ipon ka na lang toto'y punuin ang alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake Diskarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Talakas ako na loob ko Iligawa na siya, baka maunahan mo pa Tanga ka pali, eh, shota ako na nga siya eh Aagawin mo pa? Kung ang ka na aagawin, shota pa kaya? Pumigil nga kayong dalawa, huwag na kayong mag-away. Sinsensya na, kasi may BF na ako. Basad. <laughs> di ko pa nililikawan na bastard na ako? Oh, bakit di ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo?